Alright, maayong udto sa tanan mga kalagan nato diha. So, uh, for today's video mga kalagan kay um, atong limpyuhan ang atong computer mga kalagan, okay? Para dili siya dali madaot mga kalagan. So, uh, every one week di ko maglimpyo sa computer, sa especially sa um, C P U mga kalagan, kay para uh, walay abog kung dili siya mag-lag. So, ara na yung computer mga kalagan.
Two thousand years later.
Paglimpyuhan karon mga kalagan kay medyo abog na suod mga kalagan. So nakita niyo abog, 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 abog. So lim usa, duha, tulo, upat ka fans ni mga kalagan.
A few moments later.
So dito mga kalagan, ang gamit kong uh, panglinis ay uh, wet paper or wet tissue paper tsaka brush. So yun lang yung gamit ko pang uh, tanggal ng um, alikabok sa computer. So yun, um, tara, uh, samahan nyo akong uh, linisan to para mawala na yung mga dumi at uh, alikabok. So yun, let's watch this video.
Two hours later.
A few moments later.
So yun mga kalagan, uh, ibinalik ko na yung uh, takip na salamin ng computer at uh, tapos na tayo maglinis mga kalagan, no? Mga mosing natin dyan. So hanggang dito na lang yung uh, video natin mga mosing natin dyan mga kalagan. So maraming salamat po sa mga sumubaybay sa aking video, mga nanonood, mga nag-follow at saka hindi pa nakapag-follow, please follow, like, share, comment, and subscribe sa aking Facebook, YouTube, TikTok at saka Instagram account. So yun, maraming salamat at bye-bye.
Thank you for watching.